Arestado ang twenty-nine anyos na tricycle driver matapos itong mahulihan ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Poblacion, Balungao, Pangasinan pasado alas sais kagabi. Nasamsam sa sospek ang tatlong piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng walong gramo at nagkakahalaga ng fifty-four thousand four hundred pesos. Na-recover din ang iba pang mga drug paraphernalia, budol money at tricycle na ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, matagal na minanmanan ng sospek dahil sa mga iligal na aktibidad nito.
Kabilang po siya sa street uh, value individual po. May validation po kasi na galing Region three na ibinaba ng uh, P I U para i-verify itong tao na ito kung nandito sa amin at positive na uh, pusher siya ng illegal drugs, particularly shabu. At uh, during validation na ginawa ng aming mga kapulisan, mga tao namin, ay napatunayan po na ito ay totoo po. Kaya nagkaroon po ng ganito.
Nasa kustodiya ngayon ng Balungao Police Station ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Kung may mga impormasyon po kayo o kaya nalalaman na may uh, taong ganito na nagtutulak o kaya nagbibinta ng illegal na droga, particularly po itong shabu, ay ipagbigay alam po dito po sa aming himpilan. O di kaya kung hindi po sila makapag-direct po dito, pwede po silang lumapit sa aming mga barangay officials sa mga barangay. Huwag na po sanang sumubok yung mga uh, taong gusto pang sumubok ng ganito kasi alam naman natin na hindi po mabuti sa ating mga kalusugan, lalo-lalo na yung epekto po nito.
Lester Narag, Balitang Solid North.